Ang pagiging tatay ay isa sa pinakamalaking responsibilidad na pwedeng kalagyan ng isang lalaki. Ito ay hindi lang estado na pag narating ay permanente ka nang nandoon. Ito ay isa ding journey na kung saan ang kahandaang matuto at lumago ay mahalagang bahagi sa pagtatagumpay. Kapag ang isang tatay ay nawala na ng pagnanais na matuto pa at lumago, dyan magsisimulang maging mas mapanghamon ang responsibilidad ng isang tatay. Dahil kung papaanong ang mga anak ay lumalaki at nagbabago, ang kanilang mga pangangailangan ay nagbabago rin. Hindi madali ang maging tatay dahil ang dami mong roles na dapat gampanan. Nandyan ang gabay, guro, coach, gwardiya, manager, financer, at kung ano-ano pa na bahagi sa pagiging tatay. Pero alam mo, isa sa mahalagang dapat ma-establish ng isang tatay ay yung tamang timpla sa relasyon sa anak. Kasi ang totoo, may mga pagkakataon na kahit ang pinakamagandang intensyon ay hindi mo maipagkaloob ng maayos dahil sa hindi maayos ang relasyon sa anak. May apat na klase ng tatay base sa dalawang factors. Yan yung love and control. Merong permissive fathers. Sila yung high on love pero low on control. Hindi nakakabuti sa anak dahil nagiging spoiled sila pagka ganyan. Merong neglectful fathers, low on love and low on control. Kadalasan ay bunga ito ng pagtutuon sa isa o iilan lang sa pangangailangan ng anak at pagpapabaya naman sa iba pang pangangailangan. Nandyan din yung authoritarian fathers, high on control, low on love. Nakapokus sa pagdidisiplina na minsan ay hindi na i-communicate ang pag-ibig sa anak. At ang pinakamagandang modelo ay ang authoritative fathers na high on love and high on control. Sila yung may tamang timpla ng pag-ibig at pagdidisiplina sa anak. Mahalagang tandaan na ang pagiging tatay ay hindi madali dahil kadalasan ang nakikita natin ay ang ating pagkukulang sa tuwing ang pangangailangan ng anak ay hindi matugunan. Kaya mahalagang tandaan ang sabi ng Bible. Ang mga anak ay pagpapala at gantimpalang mula sa Panginoon. Pagpapala ang mga anak, hindi lang dahil sa kung sino sila sa atin, kundi dahil sa kung paano tayo lumalago kapag ang pagpapalaki sa kanila ay seseryosohin. Habang nakikita natin ang hamon ng pagpapalaki ng mga anak, ay lalo nating naa-appreciate ang pagmamahal sa atin ng ating Amang nasa langit. Sa mga tatay dyan, tuloy lang ang paglago at huwag susuko. Dahil ang pagiging ama ay responsibilidad at pagpapala. Asa ka pa, ha?